Hello po, te. Ano po nangyayari sa inyo ba talaga? Ano pong nangyayari? Lakas niyo po boses niyo.
Masakit po yung katawan ko.
Opo. Kailan pa ho yan na ganyan kayo? Ganun pa kayo?
November pa po. Mga three weeks sa November po.
Anong, ano, ano po ba nangyayaring kabuuan sa'yo? Kabuuan. Anong nangyayari? Kakaiba?
Palagi lang po masakit yung katawan ko.
Ma- mabigat dito nyo, ulo, mabigat ulo, balikat, mas may, may tumutusok po ba rito sa dibdib nyo, ganun.
Po. Wala naman po. Dito lang sa sa likod.
Pakipantay nga po yung kamay nyo. Pa, ganyan po, ah. Ganyan. Kung paano ko po ginawa sa kamay ko, yung guhit ng palad, pantay, guhit po ng daliri. Tingnan ko nga po. Pakiting, ah, sige nga po. Sige nga po, pagpag nyo po uli yung kamay nyo. Pagpag nyo po. Tapos pantayin nyo uli. Sige po. Te, iganon nyo po yung rosary nyo sa akin. Ganon nyo po. Sige nga po. Yung krus po, ipit nyo po dito. Ipit nyo po dito.
Hindi, yung, ayan, ayan.
Ganyan po?
Opo. Mainit yan, sis. Mainit. Mainit sa'yo.
Hindi naman po.
Hindi. So, dito po, ipit niyo po. Ito, sakit doktor to, ah. Sakit doktor. Mainit. Mainit.
Sa kamay po?
Oo, mainit sa kamay niya.
Hindi po.
Walang init. Ha?
Wala po.
Wala. Sakit doktor yan, ha? O, lipat mo naman dito sa kabilang kamay mo naman. Mainit po yan sa iyo. Mainit.
Hindi po.
Hindi. O, lipat mo po dito. Ito, sakit doktor. Pag yan uminit, may sakit doktor ka. Mainit.
Hindi.
Wala.
Hindi.
Kuha nyo nga po ako. May tubig po kayo dyan? Asan po yung tubig niyo? Sige nga po, inom nyo po kalahati lang. Kalahati. Inumin nyo po kalahati. Ano po lasa, te? Sa'yo?
Para matabang mapait.
Matamis? Mapait? Sige po, baba niyo po yung tubig. Baba niyo po yung tubig. May, may, may gumaang po sa katawan niyo? May gumaang nung ininom niyo?
Ano po?
May gumaang po ba yung katawan niyo pag inom niyo ng tubig?
Opo. Kasi nararanasan ko pong sumasakit
Masakit ulo mo, no?
pag gabi. Gabi.
Sige, pikit ka. Pikit ka. May, may hahanapin lang ako, ha? Pikit ka, ha? Huwag kang didilat. Ano pangalan mo, te? Uli?
Aisa po.
Liza? Liza?
Aisa.
Tingnan ko nga po yung pangalan mo sa Facebook. Uli. Ay, Aisa. Ha? Aisa, ha? Pag tinawag ko pangalan mo, doon ka lang didilat, ha? Ha? Pag tinawag ko po, sige, pikit ka. Pikit. Hinga po ng malalim. Hinga po ng malalim.
Lahat ng prayer na sasabihin ko, sasabihin mo, ha? Ha? Panginoong Hesukristo,
Panginoon Kristo,
tulungan mo po ako.
tulungan mo po ako.
Pakibuksan mo ang aking ikatlong mata.
Bubuksan ko ang aking ikatlong mata.
May nakikita kang liwanag ngayon? May liwanag na sumibol sa noo mo. Yellow, kulay yellow. Meron eh, oh. Di ba?
Wala.
Wala. Luminga ka sa kaliwa mo.
Parang
Merong, merong dilaw na bilog. Ayan yan, oh. Ayan, oh. Tama, di ba?
opo.
Yan. Palalakihin ko sa harapan ng noo mo yan, ha. Ayan, lumaki ba? Ha?
Opo.
Lumaki, no? May kilabot sa'yo? Wala.
Wala po.
Wala. Okay. Diyan ka lang, ha. Diyan ka lang muna sa liwanag na yan. May humawak sa balikat mo ngayon.
Wala po.
O, hawakan ka uli. Ayan, humawak. Diniin pa niya, oh. Ayan, didiin niya, oh. May humawak sa'yo.
Hindi ko po maramdaman.
May hangin na parang dumampi. Ayan, oh, dadampi niya uli, oh. Ayan.
Meron po, meron. Ayan.
Saang, saang parte sa'yo dinampi? Sa kanan?
Dito po.
O, kanan, di ba? Ha? Sa kanan, di ba? Ibabalik kita dyan sa pinangyarihan ng pagiging sakit mo ngayon na pasok ka dyan sa liwanag. Pasok ka. May, pa-, may papanood ako sa'yo, ha? Sige. Ayan, nandiyan ka na, oh. Tingnan mo ngayon. May nakikita ka bang nilalang dyan sa ipinasok ko sa'yo? May nilalang po ba dyan?
Malabo po.
Ha?
Malabo.
Meron, no? May kumikilos eh. Tingnan mo.
Pero, pero nakikita po ako.
Anong itsu-, ano itsura niya para sa'yo?
Hindi ko po maintindihan eh.
Yan ba nag, yan ba ang nakikita mo sa panaginip mo rin? May panaginip ka, yan eh. Oh. Yan, may napapaginipan ka, di ba?
Meron po, pero hindi ko pa.
Pero hindi mo tukoy, di ba? Pero masama yung panaginip, di ba?
Opo.
Ha?
Opo.
Mm, yan yung gumagawa. Sa tingin mo, anong nilalang kaya yan? Sa tingin mo?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Relax ha, hinga ng malalim uli. Papapasukin ko sa katawan mo yan ha. Pasok. Pasok ka. Pasok ka. Pwede ba tayo mag-usap, kapatid? Ha? Alam ko na nandiyan ka na eh, sa katawan yan. Pwede tayo mag-usap. Ha? Yan, kung gusto mo lang. Pero kung ayaw mo, ibang usapan yun kasi yan tao, sinasaktan mo. Bigyan mo sakit. Wala naman sakit yung babae. Tama, mali. Ha? Anong pakay mo dyan? Anong pakay mo sa babae? May pakay ka? Ha? May pakay ka kay ate? Yung totoo ha? Kasi didiin ko yung balikat mo. Hmm. Didiin ko to. Anong pakay mo, kapatid? Ha? Anong pakay mo? Ha? Ha? Tantanan mo yan ha? Ha? Tatantanan mo, hindi. Ha? Tumango ka lang, ikaw na ba yan? Tatango ka ha? Tango. Tango mo yung ulo mo kung ikaw na yan. Itango mo yung ulo mo. Ikaw ba yan? Ha? Ikaw, di ba? Hindi mo maitatanggi sa akin kasi nandiyan ka na sa katawan yan. Eh. Ikaw yan, di ba? Ha? Tama, mali. Ha? Tikbalang, di ba? Tikbalang ka eh. Alam ko eh. Tikbalang, di ba? Kasi pag hindi ka nagsalita, ay hindi ka nagyuko, hindi ka nagsalita, ipapasok kita sa kung saan. Hindi, hindi mo magugustuhan yung pagdadalang ko sa'yo. Hindi ka na makakalabas. Ah, tikbalang, no? Di ba? Tikbalang ka eh. Di ba? Aalis ka dyan ha, kasi tao yan eh. Una, hindi ka dapat yan. Pangalawa, kauri mo dapat ang nagugustuhan. Ha? Ha? Kauri ah. Ha? Kauri ah, kapatid ah. Kasi walang magagawa yung kapangyarihan mo kasi yung Diyos, hindi yan pinahintulutan. Ha? Sasama ka na lang sa akin, kaibigan. Ha? Sasama ka, ha? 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 Sasama, ha? Ha? Kaintindihan tayo? Ha? Tango. Sasama, di ba?
Tango, itango mo, sama. Isa, dalawa, tatlo. Talong ka rito. Talong ka sa akin. Sasama ka na eh. Sinabi mo eh. Si Aisa, gising. Aisa, Aisa, gising po. Dilat. Ngayon, tingnan mo, gumaang pakiramdam mo. Gumaang.
Opo, sir.
May puno kayo dyan sa bahay nyo dyan. Anong, anong puno yan?
Marami po.
Anong ma- may mangga eh. May mangga po dyan eh. Mangga, di ba? May mangga dyan, di ba?
Marami po dito, sir. Yun po.
Kasi may ma... Oh, yun, ayun.
Hanggang baba po yun.
Ayan nga. Kita ko na. Ayun.
Hanggang baba po yan.
Yung mataas na yun. May nakikita po ba kayong panaginip, lalaki, sa panaginip nyo?
Meron po.
Anong itsura ng lalaki? Maputi? Hindi mo naman siya kilala, pero parang kilala mo na ewan. Tama, mali. Hmm.
Gwapo po.
Hmm, diyan nakatira yan eh. Diyan nakatira. May gusto sa'yo yan eh. May gusto po sa'yo. Pero wala na po siya. Pinaalis ko na. Pinaalis ko na po.
Ay, salamat po.
Bibigyan kitang pangontra, lagi mo lang dadalhin, ha? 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 May third eye ka eh. Di ba? Nakakita ka, nakakita ka ng kung ano-ano, di ba?
Opo.
Ha?
So, panaginip po.
Sa panaginip mo, kasi kita ko sa pagkatao mo eh. Kita ko nung nakapikit ka, oh, may third eye ka. Kita ko rin panaginip mo. Kita ko lahat eh.
Po.
Tapos, gumaang yung dito mo, no? Tapos nawala yung sakit ng ulo mo. Na? Na?
Opo.
Okay ka na. Tapos bigyan lang kitang pangontra, ha? Gawa ka ng ano, tatlong palito ng posporo, lagyan mo ng tatlong laurel, tapos lagyan mo asin, lagay mo sa plastic, tapos lagyan mo ng ano, ng goma sa gitna. Ha? Tapos lalagay mo siya sa bulsa mo lagi. Ha? Ha? Huwag mo kakaligtaan.
Opo. Wala na po.
Araw, araw-araw.
Sa ba?
Pagka lalakad ka, lagay mo sa bag mo. Lagay mo siya sa bag mo.
Ha?
Wala na po bang idasal doon, sir?
Wala na, wala na. Ama namin lang, tatlong ama namin, sapat na yun. Ayoko kitang, ayoko kasi magbigay sa pasyente ko ng Latin kasi hindi naman dapat binibigay ng Latin.
Salamat po.
Tagalog lang, sapat na yun.
Kaya, hindi naman po talaga ako ganito dati.
Oo, kasi diyan, eh kita mo yung puno na mataas na yun? Ha? Naglalagay ba kayo doon sa puno na yun?
Hindi naman po, pero tapat
Oo, kasi parang may naririnig ka dyan gabi-gabi na naglalakad.
po.
Oo, kasi alam ko eh, may gusto siya sa'yo eh. Tinanong niya ako eh, tinanong niya ako, nakapikit ka, nag-uusap kami.
Pero binabalik
Alam ko naririnig mo rin eh, may nagsasalita sa tenga mo eh, na lalaki. Sabi niya, may gusto raw siya sa'yo. Tama, mali.
Nakatakot po.
Oo, oh, alam ko nararamdaman mo eh, sa puso mo eh. Yung ginagawa nung, lu- ano eh, hindi mo alam yung ginagawa mo eh, no? Nung nakapikit ka na, no?
Kaya,
Alam mo, pumuti yung mukha mo, pumuti, sobrang puti, pati katawan mo. Kasi nakita ko rin sa kanina, sa aura mo, nandyan na siya kanina eh. Alam ko eh. Sabi niya,
po kasi tap,
sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, pak,
ito po yung yung pintuan ko.
oh yan,
Ito yung pintuan ko. Ito lang po yung
mm, yan, yan ang sinasabi ko sa'yo na iyang puno na yan.
tapos dito yung kwarto ko.
Oo, kasi sa gabi, may parang naglalakad sa bubong nyo.
Opo.
Oo, nagyayabag-yabag na, na.
Kala lang, kala ko lang.
Mm. Minsan, inaalalayan ka niyan eh, bulaklak. Hindi ka nakakita ng bulaklak. Bulaklak, prutas, prutas na parang nahuhulog lang, ganun.
Oh, yan po. Meron po.
Oo, kasi binibigyan ka niya. May gusto sa'yo yun eh. May gusto po sa'yo yan. May gusto po sa'yo, honestly. Hindi pwede ako magkamali. Kasi nag-uusap, hindi na, wala na po.
Hindi na babalik ko.
Tinanggal ko na po. Pati inalis ko na rin po yung nas...
Salamat.
Yung puno na yan, may duwende dyan, mababait. Mababait po yung duwende dyan. Tsaka dyan sa lugar mo, paikot, may naglalaro po mga batang maliliit. Ang liliit nila. Kaya minsan may nawawalang gamit.
Salamat.
May nawawalang gamit po dyan eh. Tapos bigla na lang lilitaw.
<laughs> Tama po kayo.
Oo, kasi may mga kaibigan ka rin dyan. May kaibigan ka dyan, alam ko eh, na mga maliliit. Pero mababait.
Marami po talaga mga
Mm, mababait sila. Mababait po sila. Kasi yung isa dyan, pasaway. May gusto sa'yo yun. Pasaway yung isa dyan. Mm. Kasi nakikita mo kasi sila eh. Nakikita mo sila, nararamdaman mo. Kaya nagkaroon sila ng...
nararamdaman ko po talaga. Pero wala.
Oo. Kasi kita ko po sa sistema ng katawan niyo.
Wala
Kita ko sa sistema ng katawan niyo. Mm, tingnan niyo, gumaang, no? Ang gaang na ng katawan mo, no?
po.
Oh, ngayon, inumin mo po yung natirang tubig. Inumin mo ngayon. Isasara ko po third eye mo. Para hindi mo na maano. Mm. Ngayon, tingnan mo, tumamis yung tubig, no?
Normal na po siya.
Tumamis. Oh, wala na.
Normal na.
Oh, normal na. Kanina, mapait eh.
Oo.
Oh, ngayon, normal na. Kasi kanina, wala kang sakit. Tinignan ko yung doktor. Kasi pag uminit yan, may sakit doktor ka. Tinignan ko rin dito, wala. Ibig sabihin, nagtatago na siya. Ang pagkakamali lang niya, yung enerhiya mo, tsaka yung enerhiya niya, hindi mapagkaila. May gusto siya eh. May gusto siya sa'yo eh. Hinugot ko lang yung pag-ibig niya sa'yo. O di nahuli ko siya. May pagmamahal yan eh. May pagmamahal po sa'yo.
Kaya pala hindi umiinit yung ko.
Oo. Kasi nagpapakita na siya sa panaginip mo, sa ibang itsura. Parang kilala mo siya na ewan. Mm.
Kasi po, alam niyo po, mga kurahang may makita.
May, may namatay kang boyfriend, no?
Buti na lang.
May namatay po kayong boyfriend, no? Namatayan po kayo ng boyfriend.
Wala na,
Hindi, na-aksidente, ganun. Na-aksidente siya.
hindi ko po alam.
Kasi, alam mo, mahiwaga kang tao eh. Kasi alam mo, sa totoo lang, mahiwaga ka rin. Nahiwagaan ako, pati yung nunal mo. Yung nunal mo po rito. Nahiwagaan ako sa nunal mo eh. Mm.
Oo nga po, ako lang po mag-isa dito.
Oo. Kasi yung mga bagay na nangyayari po sa'yo, hindi po kakaiba eh. Alam mo, meron something sa paligid mo eh.
Opo. Hindi ko lang po talaga. Kasi natatakot ako.
May, mm, gawin mo lang yung pangontra, wala na yan. Aalis na yan. Tapos para yung pagkakakitaan mo rin sa buhay, hindi mawala.
Opo.
Lagi mo lang dalhin yun. Kasi yan yung magandang ano eh, panangkap sa buhay. Yung tatlong yan. Yung palito, laurel, tsaka asin.
Apo, gagawin ko po yan.
Hmm. Ha? Wala na, wala na. Wala na.
Okay, salamat po, sir.
Sa Diyos, sa Diyos, ako'y tao lang. Si ano, si Ren, ba't di kanya natulungan ni Ren?
Po kasi kami nag... Kasi hindi po ako nakalakad kagabi.
Si Ren, si Ren mabait yun. Si Ren mabait. Mabait po yan, si Ren.
Yung kaibigan kong isa, sa kagabi sana yun eh, hindi ako makalakad.
Naghihilot ka? Naghihilot ka?
Ko.
Marunong ka maghilot? Kasi parang nakita ko marunong, parang marunong ka maghilot eh.
Hindi po. Hindi po. Hilot-hilot na kasi.
Pero marunong ka po eh, marunong.
Hindi talaga.
Hmm. Mag-ingat ka lagi ha. Laging tumawag sa Diyos ha. Sapat na yung tatlong ama namin. Tatlong ama namin, sapat na yan. Ha?
Okay po. Salamat, sir.
Hmm. Sa Diyos lagi, sa Diyos, ako'y tao lang.
Salamat po.